Meron pong House Bill ngayon. At uh, ano, Big Boy, ito ba'y napadala mo na sa akin? Ang kopya nito? Ah, sige ha, tignan po natin tong uh, kopya ng House Bill dito. Ah, meron pong requirement na hinihingi na dagdag. Kung sakasakaling ito ho'y maaprubahan, ha? Okay. Opo, uh, no marriage license shall be issued by the local civil registrar unless ha, the application applicants present a certificate of completion or compliance issued for free by the local family planning office certifying that they had duly received adequate instruction and information on behavioral finance, savings, emergency and resilience fund development, <laughs> debt management, pati sa utang kasama dito, girl. So, debt management. So, yung kung papa...
Utang niya, utang mo rin, ganon?
Uh, hindi, debt management, ibig sabihin, kung paano ka mangungutang.
Ah, hindi. Eh, hindi yun. Hindi naman. Hindi yun.
Okay. Investment, insurance, and, opo, and uh, retirement planning, other applicable personal finance programs.
Oh, ano pa? Oo.
Dean Mel, Dean, andiyan ka na ba?
Mm, ito.
<clears throat>
Oo, nandito na ako. <laughs>
Okay, Dean. Uh, good morning. An- anong take niyo ho dito?
Well, alam mo, Ted, D J, maganda ang layunin niyan, pero medyo may pagkapalpak yan. Sapagkat, unang-una, dapat intindihin natin ang, ang marriage. Ang marriage ay isang karapatang pangtao, human rights, number one. Number two, kasama ito sa ating freedom of association sa at ilalim ng ating konstitusyon. So bilang karapatang pantao at constitutional right, dapat ang gobyerno sa paglilimita o pagre-regulate ng kasal, eh dapat makitid lang ang puwang. Hindi masyado nila nililimita ang pagpapakasal ng tao. Sa ating batas ngayon, ang sinasabi, bago ka ikasal, dapat may marriage license ka. Kung ikaw ay kinasal na walang marriage license, pwedeng ideklarang walang bisa ang kasal ng simula't simula pa. Null and void. Tatlong, tatlong, uh, sitwasyon lang ang pwedeng magpakasal ka ng walang marriage license. Unang-una, kung yung tao ay nasa bingit na ng kamatayan, pwede ka magpakasal doon, walang marriage license. O kaya napakalayo at walang means of transportation papuntang munisipyo, pwedeng walang marriage license. O kaya nagsasama na kayo ng limang taon, pwedeng, uh, walang marriage license. Itong mungkahing ito, ang sinasabi nito, eh, yung sa pagbibigay ng marriage license sa mga pangkaraniwang sitwasyon. Sabi nito, ang isang local civil registrar ay hindi dapat mag-issue ng, ng marriage license kung hindi ma- mapapasaloob o mag-aaral ang mga ikakasal ng sinabi mo nga, Ted, yung behavioral finance, savings, emergency, debt management. Eh para ka nang kumuha ng M B A dyan. Di ba? Para ka nang kumuha ng M B A dyan. <laughs> <laughs> Hindi mo yan matat kahit na dalawang araw, tatlong araw, isang linggo mong pag-aralan yan, eh pagkatapos ng seminar na yan, makakalimutan mo na yan.
Tama.
Hmm.
Sa mga gan-, yung mga ganyang sitwasyon na medyo nagiging O A na ang gobyerno dito, sapagkat meron mga likas na kaalaman tayo. Dapat tayo magtipid, dapat tayo magsuporta, dapat tayo mag-, hindi masyadong maggastos. Hindi na tinuturo sa atin yan eh. Di ba? Yung mga pwedeng hindi na ituro sa atin, na likas naman ating malalaman, hindi na dapat gawing batas. Sapagkat ito, Ted, kung gagawin itong batas, ilan ang magpapakasal? Baka matamad na sila. Eh dapat bang sumapaloob ako dyan sa mga ganyan? Eh ayoko na. Huwag na ako magpakasal, live-in na lang. Di ba? Imbis na, imbis na gawing foundation of society ang marriage, eh wala na tayong foundation.
Uh.
Kanya-kanya na lang. At isa pa, Ted, tignan mo ang nasa batas.
Hmm.
Sino ang magbibigay? Mga family planning na tao. Eh ano naman ang kaalaman nila sa ekonomiya, sa business, at sa mga kalakalang pang, pang negosyo.
<laughs> Ah, oo.
Eh baka wala pang alam yan. Eh baka, yung, baka yung mga magpapakasal na may M B A at natapos ng economics, eh sayang lang ang oras nila. Di ba? Eh, ibig sabihin, may discrimination pa ito.
<clears throat> Oo.
May discrimination pa ito. Kaya alam mo, Ted, nakalagay sa ating family code ngayon.
Oo.
Alam mo ba nakalagay lang sa family code natin ngayon, bago ka ikasal, mag-marriage counseling ka lang.
Mm.
Ayun lang.
Yeah, yun lang. Oo.
Yun lang.
Oo.
Yun lang, marriage counseling kasi hayaan na natin kung ano yung ika-counsel sa'yo. Hindi na ito mga detalyeng ito sapagkat kung ito ang detalyeng ito, parang magkakaroon ng menu, Ted eh.
Mm. Oo.
Titignan ng local civil register, teka, tinignan dito sa A, B, C, D, E. Uy, wala kang C. Hindi ko ibibigay ang marriage license mo.
Ah.
So, so hindi pa pwede yun.
<clears throat>
Ang, ang, ang na, nasasubmerge, ang nagiging secondary, ang pagpapakasal. Eh, yun ang punto ng buhay eh. Magpakasal ka eh, di ba?
Mm.
Doon natutuon ng iyong, iyong, iyong paningin sa, sa menu na behavioral science, savings, oy, savings, emergency, residence development.
<clears throat> Mm. Mm.
Wala ka nung emergency development, hindi kita bibigyan. So, ang pangit, Ted, ang pangit talaga ng, ng, ng ano to, ng, uh, ng mungkahing ito.
<coughs> Mm.
Magandang layunin, pero ibigay na natin yung likas nating alam.
Mm. Oo.
Alam naman natin magtipid. Alam naman natin mag, uh, magtrabaho. Kaya lang may mga bagay-bagay tayo na hindi makokontrola, pero hindi masasagot nito eh.
<clears throat> Opo.
Hindi masasagot nito eh.
Mm.
Kung hindi ka mabigyan ng gobyerno ng trabaho, eh kahit ano pang behavioral finance ang gawin mo, wala, wala kang magagawa.
Opo. Oo.
Diba? So, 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 so medyo O A ito.
Opo, opo. Mm. <clears throat> Opo.
Medyo O A ito at, at uh, hindi dapat patupad.
Sige. Okay. So, Chacha, ano, narinig mo na si Dean. Kasi, uh, oo, siguro nga ang, ang suggestion natin kay Honorable Congressman, yung uh, sinasabi po na dadaanan mong seminar, di ba, para doon sa pagpapakasal mo.
Totally understandable.
Actually, basically, responsible parenthood yun, no? Na mga seminar.
Oo.
Doon na lang sabihin nung, nung counselor, oh, pag meron kayong oras, ha, sa, kayong mga bago, mga, mga bata pa, O merong ibang mga seminar tungkol sa mga, ganun na lang yon, di ba?
Oo.
Walang formalidad, nakasama sa batas na minamandato ka, dumaan ka sa, sabi nga, eh, financial uh, <laughs> uh, uh, master degree before kayo makapag-aasawa. Maganda rito ating baliktar, baliktarin din eh ang sitwasyon. Congressman, with all due respect, ano po ha, sir ha? Ito po naman po eh, suggestion lang. Ngayon kasi din, <clears throat> ang tangi pong kwalifikasyon para ho tumakbo sa public office ay ikaw ay rehistradong botante sa congressman, Filipino citizen, natural born Filipino citizen, ha? At ikaw ay resident nga noong lugar na tinatakbuhan mo. Opo, dati nga yung drug test pinagbawal, di ba? Din, ano? Kasi wala yun sa basic na pangangailangan sa ating saligang batas, labag yun, di ba?
Oo.
Eh kung samahan kaya natin dito ng panukala, ang lahat ng mga tatakbo dyan, kinakailangan mag-seminar, paano hindi magnanakaw sa pera ng bayan?
Correct.
Paano magkaroon ng delikadesa at nipis ng muka?
Oo nga. <laughs> Alam mo Ted alam mo Ted, D J, Chacha, sa lahat ng mga debate may pros and cons, eh. Tatanungin kita Ted, sa lahat ng debate may pros and cons. Ano ang opposite ng progress?
Uh, regress.
Ito, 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 ano opposite ng progress?
Congress.
Congress.
<laughs> Uh, di, biro lang ho naman, biro lang.
Well, biro lang, biro lang yun.
Pero di ba, para mong, ikaw, di ba, papayag ka ba na ang itong kwalifikasyon kung gusto mong tumakbo sa public office? And dagdagan natin, oh, dapat may seminar kayo ha, kung
Hmm.
Oo.
paano magkaroon ng delikadesa.
Oo.
Di ba? Kung, oo.
Alam mo alam mo ba pinagbabawal nga na ang literacy, eh, ah, ah, restriction sa pagboboto, 'di ba?
Mm. Mm. Sa pagtakbo.
Kahit na hindi ka marunong magbasa pwede kang bumoto. Oh, bakit dito?
Pero, uh, opo, opo. At saka sa, dito ho sa pagtakbo, read and write lang sinasabi. O, di ba, you must be able to read and write.
Oo. <chuckles>
Di ba? Yun lang yung read and write.
Yes.
Marunong ka lang sumulat at bumasa. Di ba? Pero yung bibigyan ka pa ng kwalifikasyon na mag-seminar ka muna, uh, congressman uh, aspirant, ha?
Oo.
Kung paano magkaroon ng nipis ng muka. Kahihiyan. Papayag ka ba doon sa ganon?
Oo, oo nga, onion skin 'no.
Okay, sige. Oh, okay, sige po.
<chuckles>
Din, salamat na marami din. Mabuhay.